Saan ka man magpunta, nagkaroon ng taggutom sa Israel. Si Elimelech, Naomi, at kanilang mga anak na lalaki ay nagpunta sa Moab upang maghanap ng pagkain. Namatay si Elimelech. Nagpakasal ang mga anak nila kay Orpa at Ruth na mga Moabita. Hindi naglaon, namatay din ang mga anak ni Elimelech at Naomi. Wala nang asawa ang tatlong babae. Nang matapos na ang taggutom sa Israel, si Naomi ay nagpasyang umuwi.
Manatili kayo sa Moab.
Sinabi niya sa kanyang mga manugang.
Ito ang tahanan ninyo.
Nanatili si Orpa, ngunit sinabi ni Ruth, "Saan ka man magpunta, sasama ako. Ang mga tao mo ay magiging mga tao ko. Ang iyong Diyos ay magiging aking Diyos." Magkasamang bumalik ng Israel sina Naomi at Ruth. Panahon ng anihan sa Israel. Inutusan ni Naomi si Ruth na ipunin ang mga natitirang butil sa bukid. Ang bukid ay pagmamay-ari ni Boaz na kamag-anak ni Elimelech. Nilapitan ni Boaz si Ruth. "Napakabuti mo kay Naomi," sabi ni Boaz. "Tiyak na mahirap para sa iyo ang lisanin ng iyong tahanan. Nawa ay pagpalain ka ng Diyos." Binigyan niya ng pagkain si Ruth at sinabihan ang kanyang mga manggagawa na siya ay bantayan. Sinabi ni Ruth kay Naomi ang nangyari. Ngumiti si Naomi.
Kapag may namatay, inaalagaan ng kanyang kamag-anak ang naiwang pamilya nito. Si Boaz ay kamag-anak natin, ang ating tagapagtubos. Maging malapit ka sa kanya.
Kaya nanatiling malapit si Ruth kay Boaz. Sa bawat araw ay lalo siyang nagustuhan nito. Binili ni Boaz ang lupain ni Elimelech at inalagaan niya si Naomi at Ruth. Pagkatapos, inalok niyang pakasalan si Ruth. Si Ruth ay may anak na nagngangalang Obed. Si Jesse ang anak ni Obed. Ang anak ni Jesse ay si David. At si David ay naging pinakadakilang hari sa Israel. Kaya pinagpala ng Diyos si Ruth gaya ng ipinananalangin ni Boaz.